Ipaparada na ni Coach Yeng Guiao ang kapalit ni Summers. Si Coach Tim Cone tinututukan ng kanyang rookie. Bakit kaya? At sino ang rookie na yan? Si S B P President Al Panlilio inamin na meron silang announcement na gagawin tungkol sa Gilas Pilipinas. Tutukan po natin ang lahat ng yan, pero bago yan, hihingi po tayo ng isang subscription sa lahat ng dumadaan sa ating munting channel kung nagugustuhan nyo ang ating palabas. Kung medyo mabigat ang subscription, siguro kahit isang like at isang share na lang po yan. Okay na po ako dyan. Maraming maraming salamat. Tuluyan ang binitiwan ni Coach Yeng Guiao at ng buong team ng Rain or Shine na may kartadang zero four sa forty-eighth season ng P B A Commissioner's Cup si Summers, habang ipinasok nito si Demetrius Tree Treadwell. Ano nga ba ang sinasabi sa balita? Ito po ang report ng P B A dot P H. Umaasa si Coach Yeng Guiao na matulungan sila ni Treadwell sa rebounding at sa depensa. Dumating si Treadwell sa bansa nitong nagdaang linggo, isang araw lamang pagkatapos na ikaapat na pagkatalo ng Rain or Shine na nagpabagsak sa kupunan sa ilalim ng labindalawang kupunan. Rebounding talaga ang concern ni Coach Yeng Guiao kasi dun po sila kulang. At katulad ng nauna na po nating sinabi, ha, hindi na po tayo nagulat na pinalitan nila si Summers. So ngayong gabi, alas otso po yan, makikita po natin sila. Makikita natin kung ano ang kayang ibigay ni Treadwell sa kanilang pagharap dito sa San Miguel Beer na may kartadang dalawang panalo at isang talo. Suporta ng local players ang kailangan po ngayon ni Treadwell kung gusto po nilang makakuha ng panalo. Mula kay Coach Yeng Guiao, tawid naman tayo kay Coach Tim Cone. Daming may problemang player sa Gin, kaya tila meron siyang hinuhubog na pwedeng pakinabangan sa future. Walang iba yan kundi si Ralph Cu. Ano nga ba ang ipinahayag ni Coach Tim Cone tungkol dito kay Ralph? Ito po ang sinabi niya sa report ni Sir Ruben Terrado sa Spain. Gusto natin si Ralph. Hindi ka panipaniwala kanyang kilos para sa isang player mula sa bench. Super nice si Ralph. Tahimik lang siya pero maganda yung mata niya. Kita niya ng maayos ang court. Magaling siyang pumasa, ha? Gumagawa ng talagang mahusay na desisyon at yan ang gusto ko sa kanya. Actually, isang taon lang ang pinirmahang kontrata ni Ralph dito sa Ginebra, kaya tama na siguro na magpakita na po siya ng maganda ngayon pa lang para kung sakali mas magkaroon ng interes ang Ginebra na mag-renew sa kanya ng kontrata. Or kung hindi man siguro siya ma-renew, meron siya magiging bala para sa susunod na kupo ng posibleng punteriyahin siya, di ba? So mula kay Coach Tim Cone, malaking bagay po yung mga compliment na natatanggap ni Ralph. Imagine mula sa premyadong coach, ha? Big deal po yun. Ibig sabihin po nun, meron siya nakikitang maganda or maganda ang potensyal na nakikita ni Coach Tim Cone kay Ralph. Gaano nga ba kabilib si Coach Tim Cone sa twenty-third overall pick ng P B A na si Ralph Cu, base na rin sa kanyang mga inilabas na pahayag sa media? Ito po si Coach Tim sa report ni Sir Ruben Terrado sa Spain. Wala si Jamie at sinimula namin ang unang laro sa conference kasama si Ralph. Ganyan tayo naniniwala sa kanya.
Hindi pa naman siya kumakamada. Kaya niyang bumuslo. Panalo siya sa lahat ng shooting drills namin sa practice. Pero hindi lang talaga siya makakuha ng shot para makapasok para sa amin sa mga laro. Pero kapag nagawa niya, tingnan niyo kasi magaling siyang shooter. Nakakagawa din siya ng maayos na desisyon, lalo na sa depensa. Malaki po yung tiwala ni Coach Tim dito kay Ralph. Actually, tama lang naman yon para magkaroon ng kumpiyansa yung players ng kupunan, di ba? Sa coach po talaga nagsisimula ang lahat. Sa kanya nakasalalay yung ikagaganda ng takbo ng kupunan. Popular man yan or hindi, kailangan niyang hubugin kasi siya rin po yung magbe-benefit sakaling mabuo na ang kumpiyansa ng player po na yan. At kung sakaling buong buo na ang player or players po niya, doon lalabas yung galing na hinahanap ng coach para makaakyat sila sa isang napakahirap na championship battle. Matapos nating ilabas ang tiwala ni Coach Tim kay Ralph Cu, silipin naman natin ang pahayag ni S B P President Al Panlilio tungkol sa grupong kinabibilangan ng Gilas Pilipinas. Ano nga ba ang kanyang pahayag tungkol dito sa O Q T? Ito po si S B P President Al Panlilio sa report ni Sid Ventura sa E S P N. Mabigat ang grupo pero susubukan namin ang aming makakaya. Mula po mismo kay S B P President Al Panlilio, mabigat po talaga yung grupo na kinabibilangan ng Gilas Pilipinas. Dahilan para pagdudahan po ang Gilas kung kakayanin ba natin na makapasok dito sa Paris Olympics, kung makukuha ba natin yung isang slot, di ba? Imagine, kailangan mong banggain ng matitigas na European teams. Hindi lang basta banggain, ha? Kailangan mong talunin para makakuha ka ng slot sa Paris Olympics na sa kasalukuyan, eh meron na pong walong bansa na pumasok. Kung aminado si S B P President Al Panlilio na mabigat ang kakaharapin ng Gilas Pilipinas, ano naman ang masasabi niya sa magiging coach at programa ng Gilas? Meron na ba? Ito po si S B P President Al sa report ni Sid Ventura ng E S P N. Ia-announce namin kung handa na kami. So base sa inilabas na pahayag ni S B P President Al Panlilio sa pamamagitan ng report ni Sid Ventura sa E S P N, hindi pa sila handa na magbigay ng anumang pahayag tungkol sa magiging plano or gagawin or maging siguro sa coach at players ng nasabing koponan. Medyo mabigat pero matagal pa naman yan. Sa July two hanggang July seven po yung O Q T. Pitong buwan pa at sa tingin po natin, malaki pa ang posibleng mangyari sa loob ng pitong buwan po na yan. Kaya siguro abang-abang lang tayo ngayon, especially tumatakbo pa ang P B A. So ang hirap para sa pamunuan kasi yung players at coach na ginamit ng S B P sa World Cup at Asian Games mula po yan sa P B A. Nasa tingin po natin, doon ulit sila kukuha para isabak dito sa Olympic Qualifying Tournament. So guys, ano man ang opinion po ninyo, pag-usapan po natin yan sa baba. Maraming maraming salamat.